Sa pagkagat ng dilim, maririnig na ang iba-ibang tono at proseso ng pag-awit mula sa lupon ng mga kabataan. Sila ang mga piling kabataan sa Pampanga na nangunguna sa pabasa ng pasyon sa kanilang lugar bawat taon. Ang kanilang venue sa garahe ng bahay ng isa sa mga kasama nila dito sa bayan ng Guagua na sila rin mismo ang nag-set up. Nabuo ang konsepto ng pabasa ng mga kabataan dahil nakikita nila na paunti na ng paunti ang mga nakikilahok sa pabasa.
Ginagawa po natin ito para mahikayat yung mga kabataan na ipagpatuloy ang pabasa. Kasi napansin namin, especially yung mga Gen Z, unti na lang yung nakakaalam sa pabasa. Somehow, na-continue pa rin natin ang pabasa because of the eagerness of the youth also na matuto at ipagpatuloy ang pabasa.
Ayon sa simbahan, ang mayamang tradisyon ng pabasa ay isang epikong tula sa mga saknong ng limang linya na may walong pantig na nagsasalaysay sa buhay ni Jesus. Ayon naman sa Center for Kapampangan Studies, likas na malalim ang pananampalataya ng mga Kapampangan mula noon hanggang ngayon. Kaya ang mga tradisyon gaya ng pabasa tuwing Kwaresma ay hindi basta-basta mawawala.
Yung mga Kapampangan, mga Katolikong hybrid na in the sense na dito makikita yung convergence ng folk practices at saka ng mga Orthodox Catholic faith. When I say Orthodox, I mean yung conventional, no, yung ecclesiastical. Sama-sama yan. At makikita mo yan during Semana Santa.
Dagdag atraksyon din ang Lenten exhibit, tampok ang nasa 40 imahe.
The images came from different parishes here in Pampanga. May mga ibang nasa mga katabing bayan din natin. Through this na may kasamang exhibit, nahihikayat na magpunta dito yung mga kabataan at sumasama silang magbasa sa pabasa.
Lahat ng imahe may kaugnayan sa buhay, pagpapasakit, kamatayan, hanggang sa muling pagkabuhay ni Jesus tulad ni Maria, Jose, mga disipulo ni Jesus at kanyang mga apostoles.
Actually, isa sila sa nilook forward naming mga kamarero when it comes sa pabasa kasi talagang makikita mo yung group nila. Talagang they are united at maganda yung samahan nila na nakakapag-come up sila ng magandang ganitong pabasa. So it's a start na alam namin na Holy Week is really coming. Kaya parang nararamdaman na namin somehow na talaga nag-Holy Week na, kaya pupunta talaga kami dito.
Para naman sa mga hindi makakapunta, mapapanood din ang kanilang pabasa at Lenten exhibit sa kanilang live streaming sa social media.
Pintelaga, matibe pamasintana.